Hi, Chimmy! Gagala kami sa S M Marilao. Kasi naiinip ang bata. Yung batang yan, oh, yung bunso namin, oh. Oo. Gagala.
Isang maliit na ano, na maiksing buhok, tapos medyo may kalakihan ng katawan, parang si
Mm, okay na. Mm, bigay mo ng tali. Halika na, dali, lakad. Yan, ang bata batuta. Masaya ang bata batuta. Bata batuta. Oh. Oo nga, umihi pa nga ang bata. <laughs> Kakaano lang, umihi na agad. Grabe naman yan. Kakapasok lang sa S M, tayo na. Ang tagal naman yan.
Ginawa pang ano.
Tagal naman na yan, bebe. O, lakad, walk. Tara, lakad ulit, lakad. Oh, huwag ka namang amoy. Yung amoy ka pa eh. <laughs>
Kakain daw muna tayo.
Hmm, kakain muna tayo. Dito siya kakain kasi dito lang kami pupwedeng pumasok. Dito lang kasi allowed yung mga dog sa Greenwich. Hmm. One minute to eh. Hi, bata. Napagod yung bata. Kaya ayan siya, sumakay sa sa Tora-Tora. <laughs> Tora-Tora. Oo, di ba? Alam niyang ano siya eh, napagod eh, oh. Hiningal lang naman yan, oh, di ba? Oh. Bumili lang kami ng treats niya. Ginala lang namin siya. Hmm, Chimmy! Bye-bye, Chimmy!
Bye-bye!
Bye-bye! Bye-bye! Tumitingin siya ng maleta niya. Kasi alam niyang lalarga siya. Lalarga daw siya.
Hey, Jimmy, oh. Kasi, oh. Sumata?
Titingin daw si Jimmy ng maleta niya.